Saan?
Ha? Ay, pak.
Pako.
Hihi. Ah, oo, sinabitan pa yung ating bro. Ah. Unang pakain natin. Ikaw bro.
Bumitaw.
Ha? Bumitaw.
Tayo lubog lumubo.
Ah, laki. <laughs> Hihi. Mga palagpag na naman. Uy. Ah. Oh, malaki na rin. Yo. Oh. Yo. Ay.
Ay.
Nasaan? Yo. Ay, din.
Ay, manlalagot.
Manlalago. Ating bagong project yan. Tayo ay gumagawa dito ng kubo. Dahil ah, may nag-ano sa atin, may nag-sponsor. Maraming salamat. Alright, John, at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. At ito nga yung ating uh, pangalawang vlog. At nung ano nga, nagtulingan nga tayo yun. Dito pa sa kula natin. At uh, susubok tayo magalamang sa gisi, sulahan at mga kung ano naman mahigit dito. Yan, at good morning sa lahat ating mga viewers po. Mga O F W, ganun pa rin. Uh, parati kayo mag-ingat sa lahat nating mga minamahal na mga viewers. Maraming salamat sa suporta. At kasama natin ulit si bro. Yan, dito pa rin tayo.
Right, good morning.
Good morning.
Ano makarami?
So, naglaglag na siya ng pain at uh, medyo mahina pa agos. So, tingnan natin sa ating uh, marking. Uh, ginamitan na natin ng uh, apps eh. Para sure ball ba sa malaking bagay ito. Ayun. So, malapit tayo sa katotohanan. Yan, yung ating, uh, ito yung ating marker. Dilaw na flag. Nandito tayo ngayon. Yan. Ito yung ating pinagkita, pinaghihigitan namin nakaraang araw. Ito, nandito. Kaguhit naman siya. Alright. At si bro, nag-download na rin ng ganito. Usman. Kaya ba gusto nyo mag-avail, punta lang kayo kay uh, uh, Nautical Philippines. Oh, malaking bagay ito sa magdaragat katulad natin. Yan. Yan, mag-prepare pala ako ng aking pain. Si bro, nakaayos na. Abang-abang lang sa ating uh, pagpapaigit. Sana makarami. Alright. Yan, naglagay tayo ng ating pain. Ang ating pain ito pa rin. Ang akit ng isda, lamang pa rin. Ganda na, gusto pa nga. Lagit, marami. Sige, sulahan. Alright. Alright, go. Parating na si bro. Unang daw eh.
Anong isda kaya ito?
Ah, sa na yan, ah.
Oh, sabi siya.
Sa na yan. Sa na yan.
Right. Sa ating spot mga kabangka. Ito pa naman agos. Pa.
Dito ba, dito ba?
Malapit na, malapit na.
Oh, kulay brown.
Ay, brown.
Ay, sinabiktan.
Ha? Ay, pakol pala.
Pakol.
Maganda, maganda ang bato. Ano, pegit. Pakol. Ayos pa rin.
Hmm, pwede na yung sumo.
Hindi mo na ilagay sa ating uh, pinakabodega. Kahit walang tubig. Alright. Unang dawi, kapakol. Mamaya, sagisin na yan. Alright. Alright, yan mga kabangka. Tinating tayo. Isda ito. Dito bro. Op, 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 op.
Kailangan pala talaga ng dating.
Kaya nga. Oh, yeah.
Kanina malakas ang alcohol.
Kaya, yeah.
Lutang na eh.
Lutang. Sagisin na. Kunat na.
Malalastra ha.
Kunat na.
Ayan na, na.
Kunat na. Ating camera. Para kitang kita ang kita. Alright. Kunat eh. Kumakab na.
Balik na kaya.
Napalagpagan na to. Malalas tra. Maganda aming pinupisto ngayon. Kunat eh. Muntik na. Ano kaya ito nilalaman ito sa kising na
Kakagos na.
ayos na nga. May agos na. Tabay. Yo, pumuti na. <laughs> Pumuti na, bro. Yo, puti. Puti, puti.
Oh, laki. Ah. Hihi. Mama, ay, sinabitan pa yung ating tirong. Ah. Unang padawi natin. Ito yung tirong. Ako na. Ay, meron siguro ang tirong eh. Kakain namin sa kulapo. Ito na. Unang dawi. Blue. Alright. Nalipot pa yung bigat. Alright. Panguli ba? Right yan mga kapakat, meron tayong area na uh, lawas. Ang pain natin ay tirong. So baka tayo makakulapo. Huli ni bro yun, yung tirong na yun. Hindi na natin na video niya, meron tayong area. Baka saka tayo makakulapo dito. Grouper. Right. Ng norte. Namimisa na. Hit. Alright. Yan. Siguro naman ang binakting. Ay, sa una ito.
Oh.
Ahon. Malaki, malaki. Padalawa na, padalawa. Yung, binakting dito. Oh, sayang. Nalubot niya sa akin. Ayos na, meron na, meron na. May laman na. May laman na. Ay, lang bro.
Ay, bumitaw.
Ha? Bumitaw.
Bumitaw. Pakilab mo maglubaw.
Sayang. Malapit na tayo.
Hmm.
Oh, sayang, sayang.
Ano, may isang tama na ako.
Sayang yun ah. Kung mababaw na sana, lulutang yun ah.
Hmm, malalim pa, hindi lumubong biglang
Oo. Madalaman pa eh. Oo. Oo naman eh. Alright.
Bawa, ang tama.
Medyo alpas, alpas. Alright. Kaya ko ng binakting. Oh. Malaki-laki to. Yung mga kalpas. Kaya ko ng binakting. Medyo humina na ng agos eh. Ah, medyo pabata ng agos. Ito, may higit-higit na. Uli.
Ano? Right. Si bro, medyo manipis yung tama. Ah, bumitaw. Uy. Mga bang lang, medyo malalim ang ating tayo mga kabangka. fifty pa. Kumakalpas. Hindi pa eh. Yan, malapit-lapit na. Malapit-lapit na. Ang bibigay. Yun na. Yun. Kulay brown. Uy, sagisi. Ah, balagbagan. Ah, laki. <laughs>
Alright.
Right. Balot, pabalot. Ah, laki. Balot na balot na ng kawil. Dami tama. Right. Lalakihan naman sa gisi. Alright. Dalawa. Yun, habang uli. Alright. Ano naman tayo? Si bro, medyo alak ng target bro, alpas. Lagot bro.
Lagot.
Lagot siya ko bro. Sayang. Kasi nalubong na yun sa akin eh. Sinalubong na. Sagisin naman to. Sinalubong na. Oh. Ganda ng sulong isda. Alright.
Ay, lagot ang kay bro. Tatlong kawil ang tira.
May sabihin sa akin.
Ay, meron pa isa, no? Apat. Sayang. Malaking sagisi yun. Yan. Panguli bang. Sinalubong niya sa'yo. Pumuputi na. Sagisi na naman. Ay, napalagbaga na naman. Napalagbaga na naman. Uy. Ayos. <laughs> Yung tama, oh. Tama sa buntot.
Sulaan yun bro.
Ah, tanggal lang kawil, oh. Tanggalin lang sa nguso. Kaya sinabitan lang pabuntot. Sula siguro sa'yo na. Malaki, ginagos.
Pitik kay ano eh. Lagot.
Hmm. Right. Ayos. Thank you, Lord. Pangatlo. Pangatlo. Yan. Medyo maliit lang to. Pangatlo. Right. Panguli. Yun, si bro naman.
Right?
Alright. So kanina, malaki ang target yan.
Uy, uy.
Nalagot. Sagis na naman yan. Sagis na naman yan. Paula.
Wala.
Kaya. Pa.
Ini pa. Maliit lang, maliit.
Ah, maliit lang, oh.
Yo.
Oh, malaki na rin.
Then, right.
Easy, dumalaga.
Nakawala, may tama ang katawan eh.
Right. Apat na. Lumukta na ako kawil na. Right.
Nasang kawala sa tibutas.
Okay.
Peace on! Tapos din, maliit.
Alright. Apat na.
Ang aming natataas. Alright, yan. Si bro naman. Mahabol. Mamaya, sunod-sunod na yan. Dumalaga lang na. Yan naman. Alright. Mga panglas. Ayan, dahil ka ng pwesto tayo sa ating gato. Sabi, bakit natin yung pwesto yun ay. Alright. Yan na, malapit na. Dumalaga. Dumalaga.
Hindi na.
Ha? Yo.
Ay.
Hoy.
Strong.
Alright. Good size pa rin. Alright. Ayan na naman si bro. Ha.
Bakit na daw, bakit?
Yung bumawi naman. Sunod-sunod. Alright.
Alright.
Ginawa na lang pala.
Yan ang lagot.
Kapag kanina yan ah.
Dapat na lagot.
Nakalaki na. Lapit na bro.
Ano ba? Tama ba?
Okay, mapasa sa akin. Yan na.
Na, ito, hindi na.
Ay, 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 ay. Yun. Lapit na. Yun. Oy! Ayan na. Ang pangihaw.
Nalagot.
Sulahan. Manlalagot. <laughs> Manlalagot naman nasa rin bro. Nasa magandang bato tayo.
White.
Okay.
Strong.
Gasa ko. Yan. Alright.
Alright.
Jumbo.
<clears throat> Yeah.
Sulahan. Pang-ihaw. Ay, pang-ihaw na. Right, mga kabakat, kilaw lang tayo ng ano, ating huli na tamban. Para tayo may ulam, pananghalian. Ayan na, ating kilawin. Tamban. Alright, lagyan natin ng sukang masarap ni bro.
Okay.
Right. Ting.
Ayun mga bro.
Oh, bakting, bakting. Asa. Right.
Bata. Yo. Ay, hindi.
Ay, malmal na lagot.
Manlalagot. <laughs> Laki.
Alright, ako na lagot.
Surahan.
No.
Good size.
Okay.
Alright mga kapakat, kami manananghalian muna ni bro. Ah, kain tayo. Dahil at kilaw ako, no? Kilawin. Konting hotdog. Kain tayo, kain. Yan, kain po. Marami.
Yan, yan.
No. Ah, kamay mo. Alright.
Ilaw.
Yan, kilawin. Tulis. Alright. Ayos. Habang kami lagyan natin ng higit. Kino ba na higit eh?
Apat.
Hmm? Sarap. Mag lalagay lang kami ng isda sa cooler at uh, para malamigan yung aming huli na mga sagisi at sulahan. Yung ating huling tulingan. Ang dami.
Ilalim daw.
Ilalim mo. Ah, hindi maipit ang tulingan. Malaki oh. Eh, pang-ihaw na naman mamaya. Delikado na naman sa gin, ano yan, bilog. Gin bilog.
May pakulo pa.
Sampakol, ihaw. Sagisi, lima sagisi.
Apat. Lima.
Lima, dalawa sa iyo eh. At dalawang kuwan. Dalawang sulahan.
Hey.
Dos. Alright. Alright yun mga kabangka, at uh, kami ay pauwi na ni bro at dahil bumulusok na yung agos at nawala na yung higit. So yun, okay naman ating huli mga sagisi, uh, sagisi at ano, sulahan. So habang kami pauwi, ito naman nating gawi. Kaya hila tayo ng uh, pantuling ha. Ano si Kaya tayo, ariya, ariya. Yan, back to bro. Isda. Tumirik na now. Na, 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 na. Dorado. Oh, ay nakawala pa. <laughs> Pumigtas. Hindi pa. Hey, alpas. Right. Time check. two eleven ng hapon na mga kabaka. Dito tayo sa barahan. Yan, nakabara na tayo uli. Right. Natin kumakilang kilo yung ating huli.
Mahigit kumulang.
Mahigit kumulang uh, ano yan. one twenty.
Hindi nakasarap.
Yan yung ating huli, sambalde. Kasama ng umaga. Kasi alam niyo yung mga special.
Sa tulingan.
Oh, sagisi.
Special delivery. Mga sexy ang mga huli.
And shoutout sa Tipole nandito.
Tapakyawin na daw na tipuli. Joke.
Isa, <laughs> pag napasarap, dalawa, tatlo. Yan yung ating nahipon ngayon. Ilan? Ilan na yun ah?
Wala pang isa.
Ay, isang kilo ba nandito Tipole?
Isa ba ako lima?
Tulingan, panggata, pangginataan.
Isa bang kilo? Dalawa na yan.
So, meron na tayong dalawang kilo. Meron pa dito. Yung malalaki. Right.
Tira ka ng pampulutan.
Kilo lang, kilo. Meron na tayong dalawang kilo.
Tira ka ng pampulutan.
Panibago lang. May pantinda naman si Soledad at bukas na ay birthday niyan.
Birthday
Belated, ah, advance happy birthday bukas.
Advance.
Asawa ni bro.
Yee! Isang baldang handa. Yee!
Pangala ko na naman siya.
Are ang handa.
Ay, Yung dalawa.
Ah, mabalita na.
Ha, sulahan.
Mabalita na. Yan, tira mo.
Ayan, at itong isang ito ay regalo ko kay Soledad para bukas. Pero rin isang aray, alaman na. Aray para sa amin mamaya ni bro.
Regalo nila sa sarili nila.
Maganda.
Magkasinlak.
Regalo nila sa sarili nila.
<laughs> Okay, kilo, kilo. Yung mga tulingan natin. Shoutout kay Marvin. Alright to, alright.
Panige, panige.
Tulingan. Tulingan muna kami ng umaga. Tulingan, dorado. Oh. So may dalawang kilo na tayo na kilo. Ito ay pang additional ulit. Ayan ang huli namin ng umaga.
Bilog.
Hmm.
Tsaka gin.
Tara.
Teka.
two point.
Meron pa?
Oh, magtatatlong kilo na.
Teka, meron pa yata sa ilalim eh.
Magtatatlong kilo sa Soledad. Palako. Pero pa yan.
Meron pa yan sa ilalim.
Ilabas mo na yan. Ayan. Lino, isama mo na.
Ano ba rin isa?
Isa lang yan. Oo, isa lang.
Tama mo na yun.
Ipanggata nila, eh, wag yan.
No, no, di ba? May nasa side pa.
Sabi sa'yo, nasa ilalim na.
Ah.
Ay, pero,
Tres in one fourth. Labas mo lang yung malaki. Una, para kita mo yung maliliit.
Teka, unahin natin maliliit.
Hindi, tanggalin mo muna. Ilagay mo sa balde mo na sila dyan.
Teka lang.
Mm-mm. Dali, hindi, di naman malagyan ng malaki.
Huwag mo nilagay.
Tre. Hindi, ilalagay ko nga maliliit din eh.
Bali, bali, ah, uh, tres, three point two.
Ah.
O, di bali may limang kilo tayong tulingan. Plus yung dalawa kanina. Buhay pa. Alright, so mamaya yung sagisi naman. Next ay yung ating sagisi.
Yung ano, yung principal lula. Ay, di naman kami nakahar.
Uy, kulang, kulang ano na.
Di naman kami nakahar.
Kulang.
Ika, ugasan ko na ito. Baka lula.
Ay, dos.
Tres.
Dos. Meron pa isa yun.
Tres.
Meron pa isa.
Yun.
Pang additional.
Tres, kwatro. Teka, kukuha lang akong pang ano.
Ah.
Tapos imedya.
Tres y media. Yung sagisi.
Sabi siya,
Alright. Okay. Tataob. Tiba-tiba na naman sila din sa kanyang panlakong aray, mga special. Ay, buhay pa nga. Uh-huh. Buhay pa.
ano ba't humawak sa soledad?
Buhay pa. Isa, dalawa. Okay. At meron pa rin tayong dorado. Ilan?
Ano?
Three fourths.
Ano yan? three point five.
Hmm. Three fourths.
Yung dorado.
Sagise, three point five.
Yes.
At siyempre, yung sulahan, kikiluhin din natin yan para kita natin kung ilang kilo natin naipon.
Ililista lang natin.
Aba, kulang dalawang kilo.
one point nine eight.
one point eight yung surahan, sulahan. Ay, nandun pala si Ina. Alright mga kabaka, update lang tayo. So yung ating huli ay, meron pa palang dalawang sulahan dito yan. Yung ating huli ay ano, uh, i-update ko na kayo ulit sa sunod nating ano. At uh, inala ko pa ng solidad. Yan, so hapon na. Ay, uh, pakita ko lang sa inyo yung ating bagong project yan. Tayo ay gumagawa dito ng kubo. Dahil uh, may nag-ano sa atin, may nag-sponsor. Maraming salamat. Ayaw niya magpakilala. <laughs> Ito, nagkahapon, nagbuhos kami ng poste. Tapos naggawa na kami ng yan para sa sahig. Hanggang doon yan, pinakasalas doon. Dito ay kwarto para pag ano, may bisita, pwedeng matulog dito. Harap dagat yung ano, pinaka-open doon. Salas yan. Ang laki nito ay eight by twenty feet. Yan. Right. So yun mga kabaka, yun lang ating update at uh, yun nga ating huli, mga sulan at sagisi. At tayo magkakape muna. Ay, sarap. So yun, at uh, hanggang dito muna sa ating vlog. Maraming salamat po sa nakatapos ng ating video ngayong araw na ito. At sa ating mga minamahal na mga viewers, maraming salamat po sa suporta ninyo. At parati kayong mag-ingat and God bless you all. Bye-bye.
Yeah.
Oh, I'll keep love you.